Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon ay uh, nandito tayo sa NAIC View para mag-update doon sa mga nung last time na video natin na doon sa ginagawang Block seventeen and eighteen. So ngayon ang sabi parang mga may mga marerelocate na yun the next day. So parang two weeks ago na, no? Uh, na hindi tayo nakakapasyal dito. At syempre, makikita nyo yung listahan. Ayun, napakadami. Napakadami ng lista, mga nagre-request na kung pwedeng makita yung possible na maging bahay nila. At uh, syempre, ayun, uh, sama na rin natin yun. Ta the same time yun, mag-update na tayo kung uh, nakalipat na ba yung possible na mga maging beneficiary doon sa Block eighteen, seventeen ba, tsaka sixteen, no? Kung nakalipat na sila after two weeks. Kasi nung last video natin dito, ang sabi, the next day, so parang Monday and Sunday ata tayo nag-video nun, uh, may mga marerelocate na naman doon sa ano, sa Block eighteen, nine, seventeen, and sixteen, no? Na from Bacoor, Cavite pa din. Okay, lipat natin para mas makita ninyo. So ayan, uh, nandito na at ito na yung uh, Block eighteen. So ayan, uh, wala pang tubig talaga sila na nakakonect para sa loob ng bahay. Kaya naman din may nagrarasyon pa din sa kanila para magtuloy. Magandang hapon po, Nay. So ayun na, ito na yung Block eighteen at uh, syempre kikita ninyo, so nakakakisami na at uh, syempre naka-tiles. So the rest halos okay na po yan. At yun, uh, may doggy lang, buti mabait yung aso, hindi tayo tinahulan. At uh, yun, kompleto na halos lahat po ito. Ayan, no? C R, faucet, shower, and then naka-elevate yung uh, floor para sa shower, and then yung ano, tapos yung sa likod din. So, ang ganda dito. Ah, wag na natin <laughs> buksan ang tigas. Kasi nakikita nyo, ah, hindi nyo na kailangan magpapader kasi nakapapader na yung kabila, oh. Magbububog na lang kayo. <laughs> At yun, ah, so may mga na-relocate na dito sa Block, Block eighteen at uh, tumatahol na yung <laughs> aso. Mukhang hindi niya ata tayo nagugustuhan. At uh, yun, may mga mangilan-ngilan ng uh, residente dito sa Block eighteen. May nalipat na nga, may na-relocate na. At the same time, siyempre, nag-umpisa na sila ng buhay nila dito sa NAIC, dito sa NAIC View. So ayan, uh, may kuryente na sila, temporary, pero yung mga nauna dito, may kuryente na kaagad sila, nakabitan na kaagad. Pero itong ah, dito sa eighteen, so siyempre temporary, nakakabit na muna para kahit papano uh, magkaroon naman na sila ng kuryente. Tapos yun, uh, ka-inspire kasi yun, uh, pinaayos na nila rin yung uh, extension, yung harap ng uh, bahay nila. So para mas maging secured, no? At yun, katulad nito may tao na, eighteen. At uh, siyempre, tuloy-tuloy pa rin yung gawa ng mga empleyado.
So dito naman tayo na sa kabila, yung uh, seventeen. Durog na yung listahan natin. So ayan, kikita niyo yung mga drum-drum para sa tubig kasi wala pa silang tubig papasok doon sa kabahayan nila. So ito yung likod ng uh, Block eighteen. Ito naman yung sa seventeen. Uh, <laughs> shout out kay Totoy. At uh, may mga narelocate na rin talaga. So ayan, no? So may mga tao na. <laughs> So ito yung uh, update natin dito sa Block eighteen and seventeen. So yun, may mga tao na, may mga residente na, may mga narelocate na, tuloy-tuloy pa rin yung gawa. Magandang hapon po. <laughs> At uh, so ayun, uh, yung iba wala pang kuryente at iba uh, nagparang tawag dito, nagpakabit. So may C C T V na ito, ayos ah. <laughs> At may music doon. <laughs> Uh, sige, diretso na. Tinaan na lang natin kung ano. So ito yung uh, uh, Block eighteen to seventeen kabilaan. So meron na rin tong ano, kisame. So ayun, uh, may mga tindahan na rin at uh, ang bilis, dire-diretso development nila. Kikita nyo rito, uh, pinaayos na yung harap ng bahay nila. At ayun, ganda, magaling. At syempre, yun nga lang, uh, wala pa talagang tubig na, ari ko, diretso, magandang hapon po, papunta dun sa loob ng kabahayan nila. Pero siyempre, saan pa uh, papupunta, eh, magkakaroon din yan. Kung nakikita nyo yung mga drum-drum, so wala pa mga <laughs> tubig. Pero yun nga, eh, kainaman din naman, may nagsusupply. So time to time, parang may naghahatid ng tubig para may magamit po sila yung mga residenteng narelocate na. So ngayon, nandito naman na tayo sa likod ng uh, katapatan ng Block seventeen at sixteen. So ito yung sixteen sa kabilang side. So syempre, tuloy-tuloy yung gawa at uh, titingnan natin kung may narelocate na. So ayan, kikita nyo. So ito talaga yung uh, design ng bahay dito, no? Ng mga narelocate na, may kisame na. At the same time, syempre, yun, naka-tiles na. So halos kumpleto na. At uh, okay, so sa likod ng uh, Block seventeen, parang uh, meron na rin mga mangilan-ngilang uh, mga narelocate. Sa sixteen, uh, parang wala pa. Okay, wala pang uh, nare-relocate. Pero direct, tuloy-tuloy yung trabaho nila, tuloy-tuloy yung paggawa, makikita ninyo. Parang katulad dito, switch, uh, mga switch na lang ang kulang, no? Pag-tap ng mga wiring, at uh, nagrereklamo na yung telepono natin. <laughs> Naglulong video na daw tayo, nag-overheat na naman ata. Naloko na. So ito yung lugar ng uh, Block sixteen. Gandang hapon po. <laughs> So ayun, kayo ate dito? So ayun sila ate. Ate, kasama ko kayo sa video ko te ha. So sa Block sixteen, no? Ayan sila ate pa lang yung nare-relocate. Ilang pamilya kayo na nare-relocate sa ano?
Kami lang po.
Ah, okay. sixteen. Ah, sa kabila din sixteen, meron na rin dito. Iba pa, no? Saan kayo galing ate?
Malibay po.
Malibay, Bacoor?
Opo.
Ah, okay. So kasama pa rin kasama pa rin kayo ng mga na, na, na dito. Ayun. Okay, no? So kumusta naman po kayo?
Okay naman.
Mm-hmm. Magkano yung uh, ano niyo sa yung monthly niyo ng sa bahay?
Ngayon lang po kami.
Ah, pero oo nga, pero wala sinabi sa inyo kung magkano yung babayaran niyo tuwing buwan.
Ah, ano po, meron po. Nasa seven hundred.
Ah, seven hundred. Ah, mabuti, magaling seven hundred lang. May kisame na kayo. Yung iba doon walang kisame, mga ganun din yung range, seven hundred. So at least kahit sa inyo may kisame na, seven hundred din lang. Oh, maswerte kayo. <laughs> Sige ate, salamat. Thank you. Sige po. So ayan, ah uh, meron na ring na-relocate, no? Dito sa Block sixteen. So sa seventeen, yung kabilang side, ah, may mga ma-relocate na ng ilan-ilan. At yun, ah, tuloy-tuloy pa rin yung gawa nila. Doon sa Block ah, seventeen. So yung last time na Block eighteen, Block seventeen and sixteen, may mga na-relocate na. So nakikita niyo yung mga timba na yan. So yan yung lagayan ng tubig ng mga residente dahil wala nang tubig pa. Ayan, oh. Hanggang doon sa dulo, halos lahat. Pero ang kainaman, <laughs> maganda. Uh, may nagrarasyon ho sa kanila. So ito naman yung likod ng uh, Block seventeen. So ito yung Block seven. Ha? O Block seventeen tama. Ito, wait lang. seventeen, o nga, seventeen ito. So ginagawa pa nila. So ito yung malamang Block sixteen. sixteen. So ayan, dire-diretso pa rin yung gawa. At dito, kikita ninyo, tuloy-tuloy yung pag paggawa pa rin yan. Same, same ano pa rin yan, uh, view pa rin ng mga gagawa. Pagkakagawa ng bahay, may kisame. So, may, oh, shout out dito kay La Kuya. Pahinga na, <laughs> alas singko na. <laughs> At uh, ayun. So ayun, tuloy-tuloy talaga yung trabaho nila. Talagang uh, titira na natin. So ngayon, hindi na natin malaman yung likod ng uh, seventeen, kung sino o kung taga saan yung mga marelocate. Tapos dito sa sixteen, so tuloy-tuloy pa rin magawa. Nakikita nyo yan, yung mga empleyado. So talagang uh, walang humpay yung gawa nila. At yun, lahat may kisame na, no? Di lang natin alam kung lahat ng bahay dito sa N A I C View ay lalagyan ng kisame. So ayun, at uh, Ayan, sila kuya. Trabaho, trabaho, trabaho. <laughs> So, malapit na rin itong uh, kabila ng seventeen. So, sixteen ito sa kabila dito. Siyempre, katapat nung... Uh, so, yun. Ayun na nga yung update natin dito. May mga na-relocate na naman. No? Nagaling ng <laughs> tawag dito, ng Bacoor pa din. Yung sinabi na last week na may mga marirelocate, ginagawa pang bahay, na-relocate na ho sila dito. Yung iba pang mga residente, doon, doon tayo kanina nang galing. So lumagtagos din ho tayo dito at dito sa may uh, Block sixteen. Okay. So ayun, tanungin nga natin kung <laughs> lahat ba ng bahay dito ay lalagyan nila ng kisame. Diba? Kasi halos lahat ito rito, may mga kisame yung mga bahay. Kuya, magandang hapon. No, pwede magtanong, okay lang ba nakasama ko kayo sa video ko?
Okay lang ba?
Ayan, shoutout kay Kuya. Mukhang pagod na si Kuya. Kuya, ano bang balita nyo? Lahat ba ng bahay dito sa NAIC View lalagyan ng uh, kisame? Lahat? So, ayun. Lahat ng bahay dito sa NAIC View lalagyan ng kisame talaga. So, kaya napakaswerte na para dun sa mga magiging beneficiary talaga dito sa NAIC View yung mga bahay kasi nakakisame na.
Tinanin yan.
The same time, natanong nga natin din kanina si nanay, parang seven hundred din monthly yung babayaran nila, may kisame na. And siguro, uh, first five years, and then tataas yun mga ilang uh, taon, no? Sige kuya, salamat to sa inyo. Shoutout kay kuya. <laughs> Thank you. Wala pa kuya. <laughs> Thank you. Okay. Ha? Uh, Delio T V.
Delio T V.
Oo, yung profile red lang, na mukha ko lang. Wala rin parang cartoon. Thank you kuya. So yun na, nagtanong na tayo. At kasi nga may uh, nagtatanong sa atin kung baka pipiliin lang yung uh, magkakaroon ng kisame na bahay dito. So sabi nga kay kuya, yung empleyado, lahat daw ng bahay dito <laughs> sa NAIC View ay lalagyan ng kisame yung mga bahay. So napakaswerte ng mga magiging beneficiary dito kasi may kisame na, naka-tiles na. Compare dun sa iba, walang, <laughs> walang kisame. So although may tiles, no? Pero walang kisame. So ikaw na bahalang uh, magpakisame dun sa magiging bahay mo. Dun sa iba, no? Sa Saint Mary Magdalene, sa Balay, Rancho Verde, walang mga kisame yun. Sa Parkstone, walang kisame yung mga bahay na pinagawa ng N H A, maliban lang dito sa NAIC View. Kaya mapapalad yung mga magiging beneficiary dito sa NAIC View kasi may kisame na o lalagyan ng kisame yung mga bahay. Tulad niya, no? Kita, kita nyo, ayan, no?
So ayan, di ba? Tsaka ang ganda niyan. Ayaw mo pa? Kung nakatira ka sa mga light material at doon sa mga ilog-ilog eh, at doon sa lugar na talagang, ah, di ba, ah, nagtsatsaga tayo. Pero ito dito ay ah, maayos. Nakakisame ka na, nakatiles ka na, konkreto na yung bahay mo. So sa isang pamilya na merong tatlong apat na persona o limang, per, ah, limang persona, napakalaki pa ho nitong bahay na to. Kasi almost, ah, tanong natin kay Kuya. Kuya, <laughs> Kuya, pwede magtanong, ilang square meter yung bahay, Kuya?
Three square meter po.
Ilang square meter ho lahat yung ano? Mga forty? Ganun?
Ayan na, three five thirty.
thirty-five?
Oo.
Ah, ganun ba? Yung isang ikabuuan na nitong bahay na to?
Kabuuan.
thirty-five square meter? Ah, okay. So yun. <laughs> thirty-five ay yung sa kay Kuya. Salamat, Kuya, ha? At uh, yun na nga. Yung update natin dito sa N A I C View, yung uh, mga sabi may mga marerelocate na nga ayun uh, sa block uh, eighteen, seventeen, at uh, nineteen, may na-relocate na ho. Nung uh, last two weeks na nag-video tayo dito, nag-vlog tayo dito ay uh, sinasabi may mga marerelocate nga the next day doon sa block eighteen, seventeen at yun na nga. <laughs> May mga na-relocate na at yun, tuloy-tuloy pa rin yung gawa nila. So ito sixteen na, block sixteen. So kung sino pa man yung uh, marerelocate ho dito, congrats po sa inyo at uh, mahalin ho natin yung bahay na ipagkakatiwala sa atin ng uh, N H A dahil napakahirap magkaroon ng bahay, no, na makukuha lang ho natin sa abot kayang halaga. And then yung trabaho naman, pwede ho natin puntahan kung saan ho tayo nagtatrabaho. Pwede ho natin puntahan yun at uh, magtrabaho. Ang importante, meron ho tayong bahay. Kasi kung problemahin pa natin ang bahay at pagkain, o malaking dagot, dagok po yun. Pero kung ang pinoproblema na lang natin yung kakainin, pangpaaral ng mga bata, tingin ko naman eh, kahit papaano eh, malaking bahay. Ah, malaking bahay, malaking bagay itong mga pabahay ng gobyerno na to. Kasi maayos, maganda, at presentable, nakatira na nga kayo sa subdivision. Although, may kalayuan lang talaga, no, para doon sa ano, pero kasi nga, para sa akin, may maayos ka ng bahay. Sige kuya, <laughs> diretso. So, shout out kila kuya. Mukhang uh, kasama ko sa video ko ha. <laughs> Ah, so yun, at uh, uh, Delio T V kuya, kulay pulang profile. Ah, kilala mo ba? <laughs> Ay, shout out kay kuya. <laughs> Kilala niya ako. <laughs> So, at uh, nakilala nga tayo ni kuya at uh, <laughs> Ah, okay. So yun. At ah, yun na nga yung update natin dito sa NAIC View, may uh, na-relocate na doon sa eighteen and seventeen. So sixteen, ah, tuloy-tuloy pa rin. Okay? So yun, ah, inulit ko, meron tayong ah, bagong YouTube channel na Kapwa Tao yung ah, title at ah, siyempre Abot Kamay yung ating profile. At yun ay ah, para sa mga charity works natin yung ah, ginagawa ho natin doon. So meron no kasi tayong ah, charity group, yung aming grupo na Team Ruel Lipat. So mga charity vlogger po yung nandoon doon. So yun po yung mga ginagawa natin para makatulong tayo sa senior citizen, may kapansanan, single parent, sa abot kaya ng ating uh, maitutulong sa kanila sa pangunguna ho ng aming ah, team leader na si Sir Ruel Lipat. So shout out to sa inyo, no? Ah, maraming pong salamat sa lahat. Okay, go na tayo. Salamat!